Yahoo! Bulaga! For today's video, guys, is ang pagbunot nila Lakay Sibyo, ni Teng og ni Dodong. Diri mi sa farm ni Sir Joshua, guys. Inani, guys, no, ang kinabuhi sa libor. Magnilumbaanay ng tulo, guys, og kinsay pinakadaghan og binuntan. Kinsa pod ang winner. Ang libor diri, guys, is 400 ang libo kung makabunot ka og 1,000 ka buok nga lubi is naa kay 400. Kung ang 100 pieces is 40 pesos. Ana ra nang pagkwenta ana, guys. Nya, syempre kay naman sila kay Sibyo din ni apas ko kay naghatod ko sa yaha og tubig kay nalimtan man niyag dala ang tubig. Munang akong giapas sa yaha diri sabay video-video na lang pud, no. Inani ni among kinabuhi, guys. Human na mig harvest sa among area is manarbaho jud mi sa lain, guys, para naa pod mi makuot-kuot nga kwarta, guys. Pamugas ba, pang-am. Syempre gasto pud baya kada adlaw, guys, magbalik-balik diri sa uma, guys, sa panggas lang daan sa motor, panggasolina, agoy. <laughs> Wala, wala na, hurot na ang atong bahandi, no? May unta, guys, no, kaning maka-harvest ta og makapisar ta ang ato ang halin is dili na unta to makuot. Ato na lang unta to. Kaso lang is pamayad sa mga utang, inana ang tirada diha, guys. Sekretong malupit, ayaw mog sulti nga dato ang mga naay mga kuprasan, guys, kay ingon sila mahal daw ang lubi karon. Sa tinuod lang, guys, nibagsak na ang presyo. <laughs> Luoy naming mga nguma ani, guys. Kay nibagsak na ang presyo. Tinuod ni mahal, guys, pero ni minus man pud ang bunga sa lubi, guys. O asa man kapadulong ana mo nang luoy jud kaayo ming mangunguma, guys, no. Mangunguma sa lubi, mangunguma sa palay, mao ra gihapon ang kinabuhi kay every 3 months ra gyud ang kwarta ana, guys. Inana, guys, no, magbunot og lubi kinahanglan siya buntan bago ibaligya kay mao na siya ginatawag og beaker, guys. Buntan, pagkahuman pwede na siya ipisar, pwede na siya i-loading. Oh. Mao na ni sila ang mga tulo ka banggiitan, guys, nga mukuha sa lubi nga mga libor pod na sila. Mao pod na ilang kinabuhi, guys. Libor pod gihapon ning tulo ka banggiitin, banggiitin, banggiitan, banggiiton. <laughs> Basta mga banggiitan. Libor gihapon na, <laughs> guys, mo nang magkayungit-yungit na si Celine, guys. Pareha ra mig kinabuhi nila, guys, no? Mga libor lang gihapon. Mga ayaw na mo kalibog basta libor ra na siya. Libor, libor. Oh. Labi na ning isa ka libor dre. Ah, pinaatsyop Boulevard. Inana no, proud nga mga libor dre sa mga umahay. Dili nato na siya ikalimot, guys, kay ang ato ang panginabuhi is wala man tay gitikasan nga tao, guys. Fair play man ni atong laban dire kay ingon pa si Dodong kanang isa ka mamunutay din ha. Mahadlok daw siya mangawat. Kay ngano kung mangawat daw, guys, mas samot gyud daw nga maglisod ang dagan sa kinabuhi. Bahala na daw ginagmay ang kita, at least manobra ang grasya. Cha cha cha. Inana, guys, no. Nang fair play gid ang laban, guys, masing gamay og income, madako man ang imong income basta wala ka gitamakan nga imong isig katawo. Fair play ang laban, hapsay ang dagan sa imong kinabuhi. Mangunguma man mi, mga libor man mi, proud mi sa among kinabuhi nga inani ang among dagan sa among kinabuhi. At least dawat namo kung unsa ang among trabaho. Proud mangunguma, proud labor. Inana ang tirada din ha, guys. Mao nang dili gyud ni namo ikaulaw kung unsa ang among trabaho. <laughs> <laughs> Nag-imot ka sila, wala oy. Basig makaingon man gud ang uban god nga manghumar man na sila, mangprasay man na sila, labor man na sila. Oy, proud me kay dili ninyo kaya buhaton ang among gibuhat. Ah, kabalo ba mo mobunot og lobe? Di ba dili? Ah. Ang uban mahadlok mo songsong anang kabagnutan, pero kami dili mi mahadlok moatubang sa banakon. Nge. <laughs> Mangitag lubi diya sa tunga sa kalubinan, kamo mahadlok pero kami dili mi mahadlok. Ah, inana among kinabuhi, guys, no. Simple lang ang among kinabuhi. Simple ang among pangwarta, simple ang amo ang pagpuyo, walay samok, layo sa mga kasamok sa kasamok sa kalibutan, basta nami diri sa simple lang pod nga lugar. Proud magsasaka, proud labor, mao ning kinabuhi ni Swing kauban sila. At chichi, maayong buntag, maayong odto. I love you, hurot. Mua mua mua.